Good morning, guys! Grabe, antok ko ngayong araw. Actually, these days, sobrang antok na antok ako. Hirap na hirap akong <laughs> gumising. It's that time of the month na talagang inaantok ako, nagkikrave ako sa pagkain. Pag malapit na yung period ko, ganito yung pakiramdam. Ang daming dishes na hinugasan kahapon. Yan na naman yung kailangan kong ayusin dito. Pero at least, ayan o. Ang galing ng mga bata, walang tirang dishes. Yung mga bata ang naghuhugas after ng dinner namin. Ako, naghugas lang ako ng mga pinag-bakean ko. Yung tatlo silang naghuhugas palagi. Palitan sila kung sino ang dapat maghugas, nakasked sila. Kailangan nilang matuto talaga sa house chores. Lalo na si Kyle, kailangan kasama siya sa mga ganong gagawin dito sa bahay. Naghugas sila ng dishes, nag-take out ng trash, nagpupuno ng tubig. Sila din ang naglilinis ng table. Pagkatapos namin kumain, yun ang duty nila kapag dinner time. Pero sa mga days na nagre-review at busy-busy sila, ginagawa ko yun. Ako na nagkukusang tumulong talaga or gawin yung mga dapat gagawin nila. Prep na muna ako ng baon nila, guys.
Tapos na akong mag-prep ng baon nila, guys. And chicken bistek yung baon nila for today. Ito rin yung dinner namin kagabi. And talaga nga namang ang dami nilang nakain nung ito yung ulam namin. Ang tagal na rin nung huling nagluto ako nito. And sabi nga ng mga bata talaga na parang na-miss nila talaga to. Dahil kailan pa yung huling nagluto ako nito eh. Ewan ko bakit hindi ko siya nasasama ulit sa menu. Ba't nakakalimutan ko tong chicken bistek? Alam ko noong una kasi parang ayaw na nila itong ibaon dahil daw parang nagmamantika kapag binabaon. Pero this time naman, tuwang-tuwa naman sila.
Magbabaon din daw sila ng ensaymada, kaya ayan, nag-ready ako ng ensaymada sa mga glass containers. Tagdadalawang piraso yan, guys. Patok na patok talaga sa kanila yung ensaymada na ginagawa ko. Si Daddy rin kagabi bago kumain ng dinner nag-isa. And then <laughs> bago matulog, di pinaresist kumain ulit ng isa. Ayan, ito na lang tira dun sa ensaymada. Five pieces na lang. Ayun, yung isang tub wala na yun. Ito na lang talaga natitira.
It's eight eighteen na, guys, and ngayon pa lang ako aakyat dito sa taas. Actually, makita ko kanina para ayusin lang yung damit ni Daddy, pero hindi pa ako nagliligpit dito sa taas. So, pakita ko sa inyo yung mga kwarto dito sa taas now. Inuna ko kasi magpahinga. Kanina parang feeling ko talaga pagod na pagod yung pakiramdam ko. And inaantok ako. Siguro talaga ano lang to, hormones. Dahil malapit na nga akong magkaroon ng period. And yung mga ganitong panahon, ganito yung nararamdaman ko. Talagang ang init ng katawan, pagod na pagod agad, and tinatamad. Parang gustong magpahinga lang. Ganon, yung parang antok na antok ka palagi. So yun guys, pakita ko sa inyo yung mga rooms.
Pasok na tayo guys sa master bedroom. And as always, yung higaan, hindi pa rin ayos. But wala namang ibang nakakalat.
And yung higaan lang talaga yung kailangan kong ligpitin. And yung curtain, iayos lang, buksan, and then buksan lang din yung bintana. Yun lang naman yung kailangan kong gawin dito, kaya hindi rin ako nagmamadaling umakyat. Inuna kong magpahinga dahil feeling ko hinihingi ng katawan ko na magpahinga. It's that time of the month talaga na para talagang inaantok ako and uh, nanghingi yung katawan ko ng pahinga. Ito talaga yon kapag malapit na mag-mens, ganito yung pakiramdam ko talaga. Kaya kanina, umakyat lang ako para ayusin yung damit ni Daddy. And hindi muna ako nagligpit. Alam ko mabilis lang naman kasi to. Inuna ko munang mag-relax ng konti. Hindi rin naman minamadaling maayos to. Marami pa naman akong oras. Maaga pa naman actually. Pasok na rin tayo sa kids room, guys. And ang ayos ng room ng mga bata. Wala na akong gagawin dito. Nakakatuwa. Walang nakakalat sa desk nila. Wala nang kailangang ligpitin dito. Maayos ang higaan. Ang ganda ng pagkakaayos. And yung damit nila nakaayos din dun sa may gilid. Sa drawer nila. Good job ang mga bata today. Nakakatuwang tignan yung kwarto. Wala rin kahit anong nasa labas ng closet nila. Kaya wala talaga akong liligpitin na dito. Ayan na ang room ng mga bata, guys. Nakakatuwa. Maayos na siya. Malinis na siya. Less siya sa gagawin ko ngayong araw. Mag-aayos na ako sa master bedroom, guys. Ayusin ko na yung higaan namin doon. Tapos na ako maglinis ito sa bedroom, guys. Mabilis lang naman talaga to. Dahil bed lang naman halos ang inayos ko. Bukas na ang curtain, mas maliwanag na dito. And mas maririnig nyo na yung tweet-tweet ng bird and yung mga aso sa kabilang bahay. Sobrang natutuwa ako sa area na to kasi wala na yung mga beddings dito. Naayos ko na siya and talagang natanggal na yung eyesore na beddings na nakatambak dyan. Pakita ko sa inyo yung view sa bintana namin. Nagbago yung bubong ng kapitbahay. Nag-repaint sila ng bubong. Ay, mas maliwalas tingnan. Ang gandang tingnan actually. Ayan yung view dito. Pag titingin ka sa bintana. Napaka-relaxing, no? Tapos sa umaga or sa maghapon, marinig mo lang talaga dito ang mga ibon. Sa gabi, wala rin mga sasakyan na nagdadaanan kasi nasa loob ka ng subdivision. Kaya talagang masarap yung tulog mo. So, ayan na guys ang master bedroom. Baba na tayo. Tapos na rin ako magligpit doon. Una kong natapos magligpit doon actually bago ako umakyat dito. Bago ako umupo kanina, naligpit ko na rin sa baba. Ito naman ang itsura dito sa baba, guys. Kanina habang nagpe-prep ako ng baon, nagligpit na rin ako dito. And pag-uwi ko, paghatid sa mga bata, nag-ayos na rin ako ulit. Mahirap din kasing maupo kapag nakita mo yung paligid mo na magulo. Kaya kanina, kailangan magligpit muna ako dito.
bago ako nakapagpahinga. Pinapanood ko rin yung vlog na in-upload ko kahapon. Ang agenda ko for today is makapagluto ng pang-dinner at pangbaon bukas. Gusto kong mag-walking pero hindi ko alam kung mapipilit ko ang sarili ko today na makapag-walking. Pero sana makuha ko yung motivation para makapag-walking ako. Alam kong kailangan kong gawin yun para sa health ko, guys. I'm not sure kung kakayanin ko din mag-bake pa ulit ng ensaymada. At nalulungkot yung mga bata, five pieces na lang ang natitira. Sobrang na-miss nila ang ensaymada ni Mommy. Actually, natutuwa naman ako na gustong gusto nila yung binibake ko. Siyempre naman, sino ba ang hindi matutuwa kapag yung binibake mo sold out sa kanila? Nahugasan ko na yung mga dapat hugasan dito sa sink. Ayan, wala na siyang laman. Yung mga dry dishes, nabalik ko na sa pwesto nila yun kanina pa lang habang piniprep ko yung baon nilang lahat. Sana makapag-bake ako ng ensaymada ulit para matuwa yung mga bata. Pag hindi naman kinaya, bukas na lang. And gusto ko rin makapag-edit ng vlog today. Kung di ako magbo-walking, gusto ko rin makatapos mag-edit ng vlog kahit dalawang vlog. Ayan na guys, ang buong bahay. Sana na-motivate din kayong maglinis ng mga home sweet home ninyo. Uupo muna ako guys, magpapahinga na muna ako. And then mamaya, tuloy na ulit ang mga house chores. Magluluto naman ulit ako. See you later. eleven thirty pa lang guys, and saka gusto ko makapagluto ng maaga. Sobrang napaaga naman, ni wala pa nga lunchtime, luto na yung pang dinner namin. And nag-uumapaw tong sauce ko dahil isang kilong hotdog yung nilagay ko dyan. Dahil gustong gusto ni Daddy tsaka nila Achi na maraming hotdog yung spaghetti. And of course guys, ako ang unang titikim. Dahil lunch din naman na ito kakainin ko. Sira nga lang yung diet ko ulit. What is diet talaga these days? Grabe. Sirang-sira. Pero yung fasting, okay naman. Sakto. Pwede na akong kumain. Lunch tayo guys! And gusto ko talagang pagurin yung sarili ko. Mag-ready na rin ako para makapag-bake din ako ng ensaymada. Alam kong gusto kasi ng mga bata yun eh. Kaya gagawa ulit ako ng ensaymada. I-ready ko na yung recipe. I-room temp ko na sila. So ayan na guys yung dinner mamaya. Spaghetti ala Jollibee. Talaga lang ah. So kain tayo guys. Tapos na yung first proofing ng dough ko guys. And uh, susukatin ko na siya para naman sa second proofing. So nakaready na yung mga gagamitin ko dito. Yung weighing scale ko, yung pagmamasahan ko, and then dito ko siya ilalagay. Ito naman yung magiging mold ko, yung baking dish. Ang ganda ng pagkaalsa ng dough guys. Talagang nag-double siya in size. Sa init ngayon, okay na okay talagang maggawa ng tinapay.
Gawin ko muna to guys and balikan ko kayo later. Tapos ko nang i-shape yung dough and ipoproof ko na ulit to for another two hours naman and thirty minutes. And habang hinihintay ko yun, maghugas na rin ako ng mga pinaggawan ko. And ipiprep ko na rin yung ingredients ko naman for buttercream. Tapos na ang second proofing ko guys, and ayan na ang magandang bread natin. Nakakatuwa talagang itsura pag nakita mo. Kung naalala nyo kanina yung itsura, diba? Ang liliit lang niya. And ngayon, double na yung size niya. More than double pa nga yata to. Nakapreheat na rin yung oven ko guys, and then isasalang ko na rin to. Luto na ang tinapay guys. Ang bango-bango na sa bahay ulit. Amoy bakery na dito. Minsan naisip ko na talaga magbenta eh, sa harap ng bahay namin. Tingin ko, ang laki ng kikitain ko ulit sa pagbibake. Kaso guys, nag-stop talaga akong magturo at mag-bake para maasikaso yung mga bata. Plus, dahil din sa sakit ko. Pero siguro kung may makakatulong ako, kaya kong mag-business ulit. Kaya kong mag-sell online or magtinda-tinda ulit ng mga binibake kong goodies. Pero sa ngayon, enjoyin ko muna yung anak ko na lang matatakaw ang gustong kumain ng ginagawa ko. Tapos na kami mag-dinner guys, and tapos ko na rin i-assemble tong ensaymada. Nalagyan ko na siya ng buttercream and natap ko na rin siya ng grated cheese. May pang-breakfast na ulit yung mga bata at pangbaon sa school. Madalas, di na sila nagbe-breakfast, binabaon na lang nila to at sa school na sila kumakain. Yung mga bata kasi, hindi sila sanay na kumakain sa umaga. Ayaw ng tiyan nila nun, sumasakit lang yung tiyan nila. Again guys, di ko masishare ang recipe nito. Pag gusto nyo rin po matutunan to, you can join my online workshop. P M nyo lang po ako sa F B. Good morning guys! Wala pang five thirty A M Pero bumangon na ako kasi naiihi na ako guys, sobra. Hinihintay ko pa nga mag five thirty, sinusulit ko pa yung tulog ko. Kaso hindi ko na talaga matiis guys, kailangan ko nang bumangon. Ito ang itsura ng kitchen guys. May mga naiwan na dishes na kailangan hugasan. Yan yung kinain ni daddy tsaka yung baunan niya kasi late na siyang umuwi. Kaya hindi na nagawa yan. Pinaiwan ko na lang dyan. Ito naman yung mga dry dishes na kailangan lang ibalik sa pwesto nila. Pero itong mga to, hugasin pa lahat yan. Kailangan kong linisin yan ngayon. Today, hindi ako magluluto. Hindi rin ako magbe-bake. Magle-leftover day lang kami. Tomorrow kasi asynchronous class lang yung mga bata. Hindi nila kailangan ng baon. And kay daddy naman, may nakaprep na akong baked sushi. Nagtabi na ako sa kanya ng baked sushi. At may mga leftover kami na chicken bistek at saka spaghetti. Kaya yun muna uubusin namin bago ako magluto ng panibagong meal. Bukas naman kasi it's either pizza or tempura day kami. Yun ang niluluto ko or yun yung nakasked sa akin kapag Friday. Ihi na muna ako guys. And uh, magpiprep na rin ako ng baon nila.
Tapos na akong mag-prep ng baon nila guys. Spaghetti and ensaymada. Kung ano yung dinner namin, yun din ang baon nila. Kaya kapag nagluluto ako, madami na for dinner para umaabot yun na pambaon nila the next day. Ito yung bago kong gawang ensaymada kahapon. Hindi na nagalaw yan, wala silang nabawas dyan kahapon. Nabusog na rin yung mga bata sa spaghetti kaya hindi na kumain ng ensaymada. Kahit nga yung Graham bars, hindi na sila nag-dessert pa. Happy Thursday guys! Pasok na tayo sa room ng kids guys. And malinis ang room ng mga bata. Nakakatuwa ulit. Second day na ha, na talagang wala akong gagawin na naman dito. Ang ganda ng pagkakaayos ng bed, malinis ang bed, walang nakakalat na pillow or comforter. Yung desk nila, wala rin kahit anong laman. Nakaayos lahat dito. Wala rin kahit anong hanger or damit na nasa labas ng closet nila. Good job na naman yung mga bata. And wala na akong gagawin sa room na to. Very good, very good talaga. Kaya doon na tayo sa master's bedroom. Nakakatuwa naman talaga dahil malinis na naman yung kwarto nila. Kahit mabilis lang naman gawin to, pero syempre masaya ako na nagagawa nila yung responsibility nila sa paglilinis ng kwarto. Pasok tayo sa master bedroom. Dito naman, araw-araw, yung higaan talaga, hindi yan maliligpit. <laughs> Dahil ako talaga magliligpit yan everyday. Yun lang naman ang gagawin ko dito guys. Ayusin yung higaan, buksan yung curtain, buksan yung window, and uh, ganun lang. Tapos na ang pagliligpit dito sa kwarto. I-ready ko lang din yung damit ni Daddy. Na-steam pa naman yun. Ilalabas ko lang dito para alam niya kung ano yung susuotin niya. Ligpit na muna ako dito guys. Tapos na akong magligpit dito sa master bedroom guys. Naka-ready na rin yung susuotin ni Daddy for today. Bukas na yung curtain, bukas na yung bintana, kaya maririnig nyo na yung mga ibon sa labas. Sobrang mabilis na ligpit na lang naman yung ginawa ko dito. Yung bed lang halos yung ginawa ko, plus inayos ko lang nga yung damit ni Daddy. Ganyan lang naman yung dapat kong gawin everyday. Pag kailangan lang mag-dust, yun lang, tsaka mag-vacuum yung dagdag na trabaho. Yung pag-vacuum naman, madalas si Snow White na yung pinapagawa ko nun. Tapos na yung pagliligpit dito sa taas, dahil hindi ko naman kailangan ligpitin yung kwarto ng mga bata. Baba na muna ako sa sala ulit guys. And magpapahinga na muna ako, hindi na muna ako magliligpit doon. Chill day lang ako today guys. Ayoko magpagod masyado today. Tapos na akong magligpit dito sa sala and sa kitchen guys. Yung sinabi kong pagbaba ko, mag-chill muna ako. Ginok ko lang yung sarili ko. Pagbaba ko kasi, naalala ko, di ba pala ako naghuhugas ng mga dishes. And then, sunod-sunod na yon, kailangan ko rin palang magsalang ng dishwasher. So habang ginagawa ko yung dishes, pinaandar ko na rin si Snow White para nakakapag-vacuum na rin ng bahay habang may ginagawa rin ako.
Kaya walang nangyaring pahinga pa. <laughs> Loko ko lang talaga sarili ko. Pero at least pag upo ko, mas relax na ako. At least mas wala na akong iisipin na hindi ko pa natatapos na house chores habang nagpapahinga ako. And yung pagpapahinga actually, gusto kong mag-edit ng vlog. Yun ang gusto kong gawin. Plus, isa palang gustong gawin ko, yung door papuntang laundry area. Gusto ko rin lagyan siya ng solihiya na wallpaper. Matagal ko na dapat plan na gawin yun nung ginawa ko pa lang yung mga door ng C R. Para kasi mas maging, uh, lighter yung itsura ng bahay, mas maaliwalas. Pero nagdadalawang isip pa ako na gawin yun. Pero mamaya kapag napag-isipan ko na talaga ng husto at natingin kong mas okay siya, baka gawin ko na siya, subukan ko na siyang lagyan ng wallpaper. Kailangan ko rin mag-sort ng laundry, pero tomorrow pa naman yung laundry day ko. Mamaya ko na gagawin din yan. Malinis na dito sa kusina, nakapagpunas na ako ng mga counter, napunasan ko na rin tong oven, wala nang dirty dishes sa sink. Yan yung mga kailangang i-dry. Ito yung bagong hinugasan ko, kaya nandyan pa siya, pinapatuyo ko pa. And ayan, wala nang laman ulit yung sink. Yan talaga yung mga small wins ko every morning. Yung makita ang walang laman yung sink, lahat nahugasan, papasok silang lahat ng may baon, nakapagligpit ng higaan, nakapag-makeup ng bed. Actually, yan lang. Masaya na ako every morning kapag nagawa ko lahat yan. And of course, after lunch naman, yung sa hapon, yung makagawa ng dinner para sa amin at yung baon naman for the next day. At syempre, idagdag na rin natin na dapat on top ako sa laundry, hindi ako natatambakan. Yan yung mga kinoconsider kong small wins every single day. Dahil ang goal ko naman talaga is maalagaan yung family ko. Yun lang naman talaga every single day. Ayan na guys, ang bahay. Pwede nang maupo and mag-e-edit naman ako ng vlog. Of course, magpapahinga rin naman talaga ako. And gusto kong makaidlip today. Gusto kong makabawi, makapag-power nap. Pahinga na muna tayo guys. Mag-recharge na muna ulit tayo para may energy ulit para sa mga gagawin naman mamaya.
It's four fifty na guys and uh, nagbihis lang ako pero sobrang init pa sa labas. Gusto kong mag-walking today. Gusto kong pilitin yung sarili kong mag-walking today kasi three days na akong hindi nag-walking. Thursday na ngayon. And uh, dapat nung Tuesday nag-walking ako and then kahapon pahinga ko. Pero walang nangyaring walking kahit one day. So ngayon kahit sobrang init pa sa labas, nagbihis na ako para once na kumulimlim, makakalabas na rin ako. And ito yung outfit ko for today. Naka-blouse lang ako na stripe na pink. Tapos, naka-white shorts ako. Yung active shorts pa rin to, yung may cycling sa loob. And then, naka-Adidas ako na shoes, yung white kong Adidas. Grabe guys, kailangan kong bumawi kasi ilang araw akong walang walking. Plus, ilang araw din akong kumakain ng mga <laughs> high carbs sa pagkain.
Sobrang nagigilty ako kasi wala akong walking tapos hindi naman ako naglo-low carb masyado. In moderation pa rin naman yung pagkain ko ng high carbs. Pero iba pa rin kasi na alam mo, nag-exercise ka kahit kumakain ka ng high carb foods. So ayun guys, sana mas maging strict na ulit ako sa diet ko dahil gusto ko talagang mag-lose pa ng eight kilograms more. So yun lang yung goal ko guys. Kahit sa buong week sana, matuloy ko yung diet and sa weekend kung may cheat day, and then matuloy-tuloy ko yung walking. Baba na ako guys.
five twenty na guys, pero maaraw-araw pa din. Pero lumabas na ako kasi gagabihin na ako sobra pag hindi pa ako nagsimulang mag-walking. Gigilid na lang ako <laughs> para hindi ako masyadong maarawan. Kailangan talaga mag-walking na ako ngayon. Ayoko nang tamarin. Kailangan ko lumabas. Kailangan ko maglakad. Kaya samahan niyo ako mag-walking. Kita nyo guys, maaraw-araw pa talaga. Pero may mga parte naman na malilim. Kaya pwede nang tiyagaing maglakad. Gagabi na ako sobra pag di pa ako naglakad. Kaya lumabas na ako. Mamaya naman, noodles ang lulutuin ko para sa spaghetti. Kasi may tira pang sauce. And then, initin ko din yung chicken bistek. May tira pang chicken bistek. Leftovers lang kami ngayon para maubos mo na yun lahat. Bilog na bilog yung moon guys. Hindi lang makita sa camera. Pero ayan na siya oh. Sobrang bilog na bilog na. Alam nyo guys, dati, pag naglalakad ako, ito yung street na takot na takot ako, <laughs> lalo pag gabi na. Kasi ang dilim dito. Tsaka isang mahabang stretch siya na walang katao-tao. Pero ito talaga yung pinakamaganda yung itsura ng sky. Kahit gabi, ang ganda ng color ng sky dito.
Yun lang, na-share ko lang. And ma-share ko rin pala. Itong white shorts na suot ko, nung unang sinusuot ko to dati, ay para akong <laughs> pinapatay dito. Grabe ang sikip niya. As in, parang di ako makahinga. Ano na ako na na, nag-lose na ako ng eight kilograms nun. Pero parang ang sikip-sikip niya sa puson ko, ganyan. Alam niyo yung feeling na kapag sinasakal ka ng <laughs> sariling short mo. Ganun yung feeling niya. So, hindi ko siya sinusuot lately. And then, tinry ko rin siya ngayon. Akala ko nga feeling ko nag-gain ako kasi nga ilang araw ko din nag-walking, plus kumakain ako ng mga bawal. Pero in fairness, ang ganda ng pakiramdam ko ngayon na suot ko siya. Yun lang. So feeling ko, may nagbabago pa rin sa katawan ko. Kaya, ano yun, win para sa akin yun.
Nakaka eleven thousand four hundred seventy-six steps na ako, guys.
And uuwi na ako. Combination yan ng walking and jogging. And I feel good. Nakatuwa kasi nakapag-jog na rin ako. Dati kasi sumasakit yung paa ko tsaka balakang ko kapag nagjo-jogging ako. Ngayon okay na. Kaya ko na siya. Improving na talaga, guys. Pero ano yan, may pahinga. Like three minutes na jog and then mas mahaba yung walking. Sana next time mas mahaba na yung jog. So enough na yan for today, guys. Uuwi na ako. Magluluto lang ako ng noodles. Happy ako nakapag-walking ako today. Nakapag-exercise ako. Bukas sana ulit. Good morning, guys. It's eight A M Happy Friday! Kanina pa ako gising around six thirty. Nagising lang ako kasi kailangan ko na namang umihi, <laughs> guys. Talagang yung katawan ko sinasabing gumising na ako. And hindi na ako nakabalik sa tulog. Sinaktan na rin ako ng tiyan. Kaya dire-diretso na yun, guys, sa C R. Kaya wala nang balikan sa higaan. Kaya inayos ko na lang yung baon ni Daddy for today. Eh, nagsort na rin ako ng laundry. Sinalang ko na rin yung first load. Nag-uumapaw na yung laundry basket namin. Ang daming hinugasan kahapon. Si Kyle yung in charge sa hugasin. Kaya umabot hanggang dining table yung mga dishes na kailangan patuyuin. Malinis naman halos yung bahay. Kailangan ko lang ibalik yung mga dry dishes sa pwesto nila and then pag-vacuumin si Snow White. Tidy up pa ng konti yung mga wala sa pwesto, ibalik lang sa pwesto nila. Eh, nakababad na rin yung isang C R. Binabad ko na. Isa lang muna yung lilinisin ko kasi andito yung mga bata, wala silang gagamitin kapag kailangan mag-C R. Pag Friday kasi asynchronous class lang sila, kaya nandito lang yung mga bata sa bahay. Si Daddy lang may pasok, kaya siya lang pinagpe-prep ko ng baon. Kilos na muna ako dito sa kitchen, guys, and I'll see you all later. Tapos na akong mag-tidy up dito sa baba, guys.
Malinis na ulit lahat dito. Everything's in order na ulit. Sa sala, very minimal lang naman yung ginawa ko kasi bago naman umakyat kagabi, nagligpit na ako. Share ko lang yung wall art na to kasi super cute ng mga kitty. Si Achi yung mahilig sa pusa. Pag nakakita ng pusa yun, nagsistop talaga yun para ipet yung pusa. Kahit mga pusang kalye pa yun, yung mga pusa sa tindahan ng nanay ko, lagi niyang pinipet yung mga pusa dun. Pero tinanong ko siya kung gusto ba niyang magkaroon ng pet na pusa, mag-alaga kami ng pusa. Pero sabi niya ayaw niya. <laughs> Ayaw niya ng responsibility mag-alaga ng pusa. Gusto niya lang makita and mapet lang for a while. Ganun lang yung gusto niya. Pero good na rin yun kasi allergic talaga ako guys sa mga balahibo. Kaya hindi pwede yung pet sa bahay. Talagang uubuhin ako, hihikain ako. Maayos na rin dito sa kitchen guys. Nalinis ko na rin lahat ng counter. Napunasan ko na pati yung dining table. Na-wipe ko na rin tong oven kasi kanina parang ang dami ring splatter ng mantika. Yung mga dry dishes, nabalik ko na yun sa mga pwesto nila. Kaya mas malinis na rin tingnan dito. Nabawasan na yung visual clutter, lalo na di naman maayos yung pagkakalagay ng mga nahugasan. Back in order na ulit lahat dito. And mabilis lang naman gawin yun kasi lahat ng gamit naman may mga pwesto. May ensaymada pa kami kaya may pamerienda pa yung mga bata. May leftovers pa rin for lunch kaya dinner na lang ang iisipin ko. Uupo muna ako guys habang hinihintay matapos yung laundry at pinababad yung C R. Pahinga lang ng konti and then mamaya kilos na ulit. And kahit maraming gagawin for today, gusto ko makapag-walking mamaya. Dapat makapag-walking ako mamaya. Kailangan may matirang energy para sa walking. Alam nyo guys, mas nakatulog din ako ng maayos kapag nagwo-walking ako. Mas masarap yung tulog ko kapag nakakapag-walking ako. Kaya kung may time kayo, try nyo na din mag-walking kasi talagang ang ganda ng mga health benefits naman ng walking. Pahinga na muna talaga ako and I'll see you all later.